Umarangkada na ang ikatlong Hop-on, Hop-off Bus Tour ng Department of Tourism. Layo nitong ibida ang iba't ibang pasyalan, maging ang nightlife sa Kamaynilaan. Si Benji Durango sa detalye. Rise and Shine, Benji.
Hop Off Entertainment Hub. Love the Philippines.
Cheers! Mabuhay! Hop on, hop off!
May dahilan naman kasi talaga para magsaya ang Department of Tourism. Bumiyahe na kasi ang ikatlong hop-on, hop-off sa N C R. Pasay Parañaque naman ang ruta na talagang kagigiliwan ng mga turista.
Flagship program of the Marcos administration under Bagong Pilipinas. Na-launch po natin una doon sa City of Makati, our business hub. Uh, sinundan po yan doon sa City of Manila, our culture hub. And today we are launching the Entertainment Hub, Pasay Parañaque, which will provide our foreign and domestic tourists with an opportunity to enjoy the many entertainment and leisure offerings of Pasay and Parañaque.
Labing tatlo ang iikutan ng bus tour: N A I A Terminals one, two and three, Newport World Resorts, City of Dreams, Ayala Malls Manila Bay, Parqal, Okada Manila, Solaire Resort, Lux Duty Free, M O A Main Stop, S M X Convention Center at M O A Seaside. Ipinasilip ito sa media. World class ang project dahil hango rin ng idea sa ibang bansa. Komportable ang bus. May mga bus stop marker na makikita sa mga lugar na panggagalingan at hihintuan ng bus. May mga tour guides din na nakasunod sa mga turista. Gusto ng D O T na i-highlight ang mga park, city nightlife at museum sa bus tour na ito.
Bigyan natin yung turismo ng Pilipinas, no, ng uh, elevated and quality tourism services. So the hop-on, hop-off bus tours that you see all over the world in key cities is now here.
Bukas sa mga local at international tourists ang bus tour. Ang pinakamurang bayad, one thousand two hundred ninety-nine ang kada isang tao. Pero pwede rin baguhin depende sa taste ng turista ang mga pupuntahan. Pero kailangan itong idaan sa HoHo app o sa mga travel agencies. Ang tour tatagal mula alas dos ng hapon hanggang alas nuwebe ng gabi. Pwedeng bumaba ang turista kada terminal. Dagdag pa ng D O T, naka-pipeline na rin ang ibang bus tours na gagawin sa iba't ibang lugar sa Metro Manila, Cebu at iba pang key cities sa bansa. Ang proyekto inaasahang magpapataas sa revenue ng mga iikutang establishmento, magbibigay ng karagdagang trabaho at mas mapapasigla ang turismo. Benji Durango para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.